Ngayong araw guys, samahan nyo naman kami mamana at mangawil nitong mga iba't ibang klase ng mga isda. At grabe guys, sobrang gaganda ng mga isda nating nahuli. At dito na rin guys natin pinutrip yan sa gitna ng malaking bato. Kaya samahan nyo na ulit kami guys, let's go! So what's up mga Napadaan Lang? So for today's video nga guys ay may panibagong adventure na naman tayo dito sa panibagong lugar. At grabe guys, napakaganda na naman ito ang natagpuan nating spot. Kasama nga pala guys natin si Mimo. Ang bangka nga pala guys natin si Mimo ang ginamit natin para makapunta tayo dito. At kung kahapon guys nandun tayo sa mga malalaking bato, ay nandito naman guys tayo sa parang mga basag-basag na corals. Kaya nga pala guys nandito tayo ngayong araw ay balak nga pala guys nating mamana at mangawil dun nga pala guys sa gilid lang ng mga puno na yun, dun sa kabilang dulo na yun. Kaya nga guys, hindi na rin namin pinatagal ni Dugong at hinanda na namin itong mga kagamitan namin, itong aming pangawil tapos itong aming pana. Si Dugong nga pala guys ang mamamana, tapos ako naman guys ang mga ngawil. Pagalingan kami kung sino mas maraming mahuhuli sa amin dalawa. Noong nakaraang namana nga guys kami ni Dugong, grabe napakarami yung nahuli. Kaso nga lang guys, hindi mga isda kundi puro kaliskis lang guys ng mga isda kasi daplis lang lagi yung tama. At bago nga pala guys kami makarating dito sa aming pinuntahang spot ay may nadaanan nga pala guys tayo at may nakakita sa aming mga solid followers natin dyan. Kaya eto, nagpa-picture na rin sila. Salamat sa mga solid na suporta nyo. God bless at mag-iingat kayo palagi. Huwag nyo na rin sanang kalimutang i-share tong video natin. Pagkarating nga pala guys namin dito sa lugar kung saan tayo mangangawil at mamamana, ay agad na rin kami bumaba. Ayun guys, huli! <laughs> Huli guys, tandain! Tignan nyo! Tandain! Grabe! <laughs> Nagalaw-galaw pa oh! one zero! Grabe, pag inaswerte nga pala guys tayo ngayong araw, eh tayo nga pala guys ang unang nakahuli kaysa kay Dugong. Kaya nga guys dito sa part na to, ay naiinggit sa akin si Dugong. Kaya sabi niya gagalingan niya daw niya guys talagang manisid ng mamana dito sa ilalim ng mga isda. Kaso nga lang guys, sobrang iilap daw guys tong isda, natatakot daw sa kanya, talagang lalapit pa lang daw siya, eh, tumatakbo na kaagad.
So ayun na guys, medyo malungkot tayo kasi ano, ito lang yung nahuli natin guys, oh. Ayan.
Ay, isang piraso lang.
Isang isda lang guys, ayan.
Ah. Akin ang ulo ha.
Malungkot tayo. Wala tayong ulam.
Wala.
Paano ito? Wala ito.
Wala ito kasi.
Pero joke lang yun guys. Meron tayo dito sa cooler.
Dito! Ayan! Ulo!
Ulo ng tulingan.
Ano? Doon na. Ay, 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 ay.
Yeah, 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 yeah. Kiss mo na, kiss mo na sa tulingan. Kiss mo na.
Ayan! Ulo na!
Let's go!
At dahil nga guys may pupudtripin na rin tayo, ay agad na rin guys kami nangahoy dito ni Dugong sa gilid lang ng mga bato na to. Tapos eto, nagpasiga na rin guys kaagad kami ng apoy dito para makapagluto na tayo. At noong mga baga na nga lang guys ang natira dito sa ating ginawang apoy, ay eto, sinalang na rin guys natin itong ulo ng tulingan. Grabe guys, so sobrang laki niyan, talagang solve na solve kami dalawa ni Dugong dyan. Gaya nga guys ng lagi kong sinasabi sa inyo, dati nga pala guys kaming Boy Scout ni Dugong. Kaya guys tuwing umaalis kami para in case na wala kaming mahuli, nagbabaon talaga guys kami ng puputripin namin.
Syempre guys, gano'n naman talaga ang buhay ng mga isda, hindi laging merong nahuhuli. Minsan guys, wala rin talaga. At dahil nga guys, takot kaming magutom ni Dugong, eh eto, lagi kami nagdadala dito sa mahiwagang cooler namin na nanggaling pa kay Kuya Marvin Almanon. At oo nga pala guys, shoutout nga pala kay Kailog at kay Mandaragat Vlog. Ayan, lagi nyo lang galingan sa pagbablog. Habang nag-iihaw nga guys si Dugong ng isda doon ay sinubukan ko pa rin mangawil. At grabe guys, swerte pa rin, nakahuli pa rin guys tayo nitong isda na to. Nagulat nga lang guys ako dito kasi medyo malaki siya, tapos napakaganda rin guys nung itsura niya, talaga nakakamangha. Hindi ko nga guys alam ang tawag dito, pero sabi sa akin ng tatay ko ay palata daw yung isda na to. Sa lugar nyo ba guys, anong tawag sa ganitong klase ng isda? Paki-comment naman dyan para malaman ko rin. At dahil nga guys malapit na rin maluto itong iniihaw natin, ay gumawa na rin guys ako dito ng napakasarap na sausawan. At noong okay na nga guys at pwede na at ready na rin itong ating kakainin, ay nilagay lang guys natin ito dito sa ibabaw ng malaking bato kasi dito, dito guys tayo magpo-food trip. Grabe, napakaganda naman guys ng pagkakasunog ni Dugong dito sa inihaw namin. Pero okay lang yan guys, talagang napakasarap naman talagang pumud trip sa ganitong klase ng lugar. At syempre guys, kahit nagugutom na tayo, wag pa rin natin kakalimutan magdasal at magpasalamat kay Lord sa lahat ng mga blessing palagi.
Guys, what's up? Dito na lang kami kumain sa ibabaw ng malaking bato. Ayan, pakita mo yung bato. Dito tayo nakapatong at napakasarap dito kumain guys. Let's go! Kainan na! Kurit na dogs. Napakasarap. Hmm. Sausaw tayo guys, kurit. Sausaw natin sa kamatis. May sibuyas. Subo guys, let's go. Sarap.
Habang kumakain nga guys kami, nagbabala kami ni Dugong na pagkatapos namin kumain ay maliligo kami dito sa napakalinaw na tubig. At sabi ko nga kay Dugong, wag na lang muna namin videohan kasi baka makita nyo guys yung mga malalaki naming katawan. Pero bago yun guys, samahan nyo na muna kaming pumud trip dito. Grabe, napakaganda guys nitong ginawa naming lamesa o isang malaking bato. Huwag nyo sana guys kalimutang i-share tong video na to. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>